Hello guys! Tuturuan ko kayo kung paano hindi maging mamantika ang ating sinigang. Pinalambutan ko na ang ating karne at hinayaan ko munang lumamig. At ayan, tingnan nyo, pumaibabaw na lahat ng mantika. Kumuha ko ng clean paper at dyan natin ilalagay ang mantikang ating makukuha. Hawiin natin ang lahat ng mantika, ilagay natin sa clean paper. At tingnan nyo guys, kung makakain natin ang mantika niyan, di ba napakadelikado sa ating katawan o ating kalusugan? Kaya hanggat maaari, kailangan nating makuha o masimot lahat ng mantikang nakalagay dyan sa ating pinalambutang karne. O ayan guys, wala nang mantika. At ito lahat ang nakuha natin. Ang dami, di ba? Isipin mo guys, kung masasama sa ating sinigang ay napakadelikado sa ating kalusugan. Kaya i-try nyo rin guys ang aking ginawa. At sana'y may natutunan kayo. Paano, ako'y magpapaalam na. Thank you for watching. Bye-bye!